Yun. Diba? Dito kami kakain mga kabalat, oh.
Magandang araw mga kabalat! Share ko lang po sa inyo ang aming buhay kapag ganitong saliatin. Ito po yung paiba-iba ng panahon, minsan uulan, minsan iinit. Ngayong hapon nga po pala ay sinabihan ako ni tatay na siya daw ay videohan ko at siya ay magta-try lumaot. Share ko lang po sa inyo ah, na mahirap din pong mamiwas o manghuli ng isda. Kung sa iba ginagawang libangan lang ito, pero dito po sa amin, ito po ang hanap buhay namin. Noong nakaraang tag-init nga po pala ay sumasama akong lumaot at nakakalibang naman po talaga manghuli ng isda. Pero at the same time, may, may pressure din po talaga na dapat makahuli ka para man lang kahit papano ay may maibenta at may ipangbiling bigas. Pero yun nga, may time na pang ulam lang ang nahuhuli namin. Pero masaya na rin kami noon at kahit papano hindi na po kami bibili ng ulam. So ito na nga, medyo pumihit daw ang hangin kaya medyo lumaki ang alon. Kaya sabi ko kay tatay na kung hindi naman kayang lumaot ay huwag na lang at delikado. May ibang araw pa naman.
Oo. One, two, three, go. Ay, shucks.
Kinabukasan ay maganda na po ang dagat at lumiit-liit na po ang alon at lantap na rin po. Sabi ko nga po ay ako'y sasama ay hindi naman po ako sinama at medyo mahirap daw pag biglang dumasi at maliit po ang aming bangka. Kapag nga po pala si tatay ay lumalaot ay amin po siyang sinusundo para maalalayan namin sa pagbubuhat ng bangka. Habang naghihintay nga po pala kami kay tatay ay nag-ipon na nga din po pala kami ng mga bagsak na palapa ng niyog para kayasin, para gawing walis. Ito po ay binibenta ng nanay ko at dagdag pambaon din po ng mga bata sa school. Tumulong na nga din po pala ako sa pagkakayas at nakakalibang din naman po. Daming chika ng nanay ko, akala mo isang taon kaming hindi nagkita, kaya ako'y tawa ng tawa dyan sa aming pagkikwentuhan.
Bakit sila?
Bumaba nga din po pala itong mga kamag-anak ko, akala ko'y makikichika. Ay kukuha daw po pala sila ng sihi pag humibas na.
Ah, magagala kayo. We, maninihi. Maninihi kayo, han eh. Uha, meron kayong mga dalay. Ayun sila, maninihi. So, may mura po.
Ito naman po si Kuya Bal ay busy-busy sa paghahalabas ng niyog.
Binigay. Napakadaming mura. Ayan, han eh.
Ay nag-request nga po pala kaming halabas, maghalabas siya ng kahit apat na buko lang ba.
Dami. Thank you, Kuya Baut. Thank you, Kuya Baut Baut.
Kuya Bal, baka naman.
Siya po ay naghahalabas. Ay, uha, binigyan kami ng mura.
Ano nga tatak mo?
Kami po mga nagmamarites dito sa babahay, siguro yung naawa. Ayan, binigyan kami ng mura. Para mga tigil ang mga bunganga sa kakamarites.
Bahala kayo kumuha na sa inyo ha.
Libo po hingi. I want this one. <laughs> See, English? Here.
Isang ipon, tanggalin mo yung mga kapanan eh.
Binigyan na tayo ng buko.
Mga dalawang ipon kahit. Ganun yung mga kunan.
Kalibs, ako din ha. Expert po yung mag-ano ng mura.
Wait.
Ay, ba't hindi yung dinala dito lahat yung mura?
Sige, isa lang po. <laughs> Namili, na, namili lang talaga kami, Ate Lores.
Maduga naman kayo, ha?
Hindi naman ito mura. Ito yung balubi. Itsarot ano ah.
Hindi yan mura, yan buko.
Anong balubi?
Yan na nga, masarap ka na. Maka... Pasok pa yan.
Sarap na. Uy.
Nakalog na ba ganito? Pag iya hindi nakalog, yun, hindi kukunin niya libaw.
Dan Clark, masarap.
Are, yung kumalog.
<laughs> Hindi na makapagsalita. <laughs> Uy. Uy.
Hindi para iyan libaw.
Ubus, ubus mo. Dan Clark, ubus mo.
Wala.
Wala na.
Wala na.
Wala na. Very good.
Grabe, ang sarap po ng sabaw ng buko dito sa amin. Naglalasa siyang Sprite at ang tamis.
Masarap. Uy. Daig pang Sprite an eh.
At maya-maya pa po ay nakita namin na si tatay ay patabi na. Sabi nga daw po nitong si John Clark, ang aking kapamangkin, na siya daw po ang magbablog. Uha, sige nga.
Hello mga kabalat.
Susun.
Ngayon susunduin po namin si tatay at galing dagat. Tara na!
Yun! <laughs> Galing!
Maagang maaga nga po pala itong si tatay gumayak para mamiwas. Ay uha, magte twelve na ng tanghali, saka pala ang dumating. Abay, daing na yata siguro ang mga isdang huli nito. Char.
Oh.
Picture natin. One, two, three. Ano naman palang hulihan ni tatay.
Nakakatuwa naman po at kahit papano may huli, huli si tatay. Sabi ko nga ay akin ang isisigang at nang makakain na rin si tatay at makahigop na rin ng sabaw.
Ayan ang mga huli ni tatay. Hindi buhay po.
Sarap na yun.
Mga kabalat.
Inuna ko na nga din po pala magsigang at nang makakain na itong si tatay at malamang ito'y gutom na at hindi pa nag-uumagahan.
Ayan o. O ba yan? Mga <laughs> sarap eh. Kain na. Nakain na po sila. Ito ang masarap.
No.
Aray. Mainit pala.
Ay, ginawa. <laughs> Nakakatawa.
Mm, sarap ng sabawan niya.
Tapos ay akin na rin pong inihaw itong iba at sabi ko parang namiss kong mag-ihaw ng isda.
Lagay na po natin.
At para damang-dama ko na talagang nandito ako sa amin, ay sabi ko dito sa mga kapatid ko ay doon kami kakain sa tabi ng dagat at masarap ang hangin. Ay talagang mapapakain ka ng hagot at uha.
Kakain sa kauulanan.
Bukod sa sariwang isda ang iyong ulam, hihigop ka ng, masa- ng masarap na sabaw, ay maganda rin po ang tanawin na makikita mo.
Yung. Saan tayo guys? Mga kabalat. So let's go. Kain na tayo agad at baka para, <laughs> para uulan. <laughs> Yun. Hey, diba? Dito kami kakain mga kabalat. Oh. So dito kami kakain mga kabalat. Yan. Yun. O, diba? Yang ulam namin ay inihaw at saka sinigang. So let's
That's it for today's vlog mga kabalat. Maraming salamat po sa inyong suporta. Lagi po natin tatandaan, simplehan lang natin ang ating buhay para mas masaya at mas payapa. Salamat! Ingat po ang lahat. God bless!